Pansin ninyo, again, doon po sa aming generation, pag nakita namin, naglalaro kami doon sa karsada, nakita namin yung aming, tawag namin, yung dada namin, yung lolo namin sa, sa tito ng nanay ko. Pag nakita namin yung tatakbo na kami pauwi. Hindi pa kami sinasabihan, tumatakbo na kami pauwi. Bakit? Kasi laging may dala yun, yung manipis na patpat ng kawayan. Pag pumalo dito sa binti, dumidikit yun. Yung mga bata ngayon, pag sinabihan mo, umuwi ka ng seven, alas diyes na wala pa eh. Totoo po ba yan? Mga kabataan ngayon, at ang matindi pa, ni hindi nagsasabi sa magulang kung nasa saan na siya. Totoo po ba yan? Habang enjoy na enjoy siya, yung magulang, nag-aalala ng husto. Ang matindi pa, hindi na lang mga lalaki. Kahit mga babaeng anak ngayon. Totoo po ba? Mga kabataan ngayon, ang mga babae. Dati, nung panahon namin, kung meron mang mga pasaway nun, mga kalalakihan yon. Pero ngayon, kahit mga kabataan babae, na hindi nagsasabi sa magulang na malilate ng uwi, kahit sinabihan ng magulang, umuwi ka ng seven, uuwi alas diyes. At parang wala lang sa kanila yon. Totoo po ba? Magugulat ka sa, sa labas ng mga kabataan ngayon. Parang wala lang sa kanila yon.